Hello guys! Nagdivisoria uli kami ni Utol noong Saturday. Kaya pagkatapos namin mamili ng mga laruan at kung ano-ano pa, eto, nagpaiwan muna ako dito sa hagdanan kasi sobrang napapagod na ako. Marami pa kasi siyang bibilin dito sa Divisoria Mall. Bibili siya ng mga school supply. Nagpataglay lang po ako ng I D lace para sa school. Pagod na po talaga ako, sobrang nakakapagod. Maaga pa po kami umalis dyan, six A M. Mahirap po kasi mabigat yung dala. Medyo maaga-aga pa po dyan, kaya hindi pa gano'ng kasiksikan ng tao. Nung huli po namin pagdivisoria, nako, talagang ang sikip-sikip po, nakakapagod lalo. Umulan pa po nun. Nagkaroon pa nga po ng konting baha dyan sa mga dinadaanan na yan. Eh, yung kapatid ko po kasi malaki yung tindahan niya. Kaya marami po siya kung mamili. Ako naman po kakapiraso lang dahil kolorum lang po yung akin dito lang sa tapat ng school. Kaso po balita ko pag natapos yung halalan ng mga kapitan, ang una po yatang i-assign sa kanila, linisin po yung mga tabing daan. Ako, patay po. Pwede po akong umupa kaso lang po, sayang naman po yung iuupa. Kung hindi naman ganong maraming marami kang paninda, di po ba? Pero sana nga, sana nga po eh, ano, hindi matuloy. Ayan, kahapon naman po ay pinag-aayos ko yung aking mga paninda. Pinagsasabit ko po para kitang-kita na po siya kasi wala naman po akong pupwestuhan dito na maluwang. Kaya ganyan po yung ginagawa ko, pinagsasabit-sabit ko na po siya dyan. Ayan na po, Lunes na naman. Ayan po yung aking mga paninda. Naku, medyo dumami na po siya. Maraming marami pong salamat talaga kay Sis Weng at saka Sis Ami na nagbigay sa akin ng puhunan. Thank you so much po talaga. God bless. Ayan, ang cute na po, di po ba? Hindi po katulad dati. Kakaunti po yung laman. Ngayon po, marami-rami na. Kaya marami pong salamat, Sis Weng, Sis Ami. Ayan, nalagyan ko na rin po siya ng parang cover na puti-puti po para minsan kasi po nalalaglag eh. Ayan po, hindi na po siya nalalaglag. Thank you po sa panonood.